Wala ko na experience. Totoo nga, tribunada.
Morning dump. Sarap. <laughs>
Kung ano yung meron ka na lang sa card mo. O, yun na, parang
Yun lang ba? Tatlo lang ba? Di ba marami yun?
Lima nga. Eh, tita, eh, sisimula pa lang naman tayo. Tatlo na lang muna. Nalilito kasi eh.
Lima na kagad!
Nalilito.
Kakarating ko lang kaya magugulo.
Vertical or horizontal. Oo, basta nakalima ka.
Kumbaga straight.
Oo. Oo.
Kahit saan yan, kahit saan.
Basta tatlo. 15, 15.
Ay, hindi naman kami masyado nag-iisip kasi.
5 piso per card. Oh, dalawa kagad. O, sige, de 15 bawat isa sa atin. Tigli 5 piso.
Four of a kind, te.
Four of a kind.
Hindi, yun na muna. Minimum.
Minimum muna tayo.
Ano bang ganon?
Lista mo na lahat para kung gustong kung saan gusto mo panalunan, kung gusto saan mo gusto tumaya.
Clove. Flower.
Ay! Kunin mo na!
Queen of flower. Baka meron pa. Wala pa. Ay, ako na yung flower.
Nine flower. Nine flower.
Flower.
Oh. Isa-isa mo to.
Meron kayo Panalo ka.
Ito, ayun o. Anim na.
Yay! O, di kuha mo na.
Apat na oh. Kunin mo na to.
<laughs> O, kunin mo na. Yes.
<laughs>
Attempt na or nanggugulo ngayon actually.
Opo, meron naman po kami monitoring dito na alam po namin na may mangyayari po na ganito dito sa Mendiola. Kaya po na
Ilaw pala.
Parang ang dami mong ginagawa.
Kasi nga ano eh. Birthday ko eh.
Birthday ko.
Ay, ganun.
Mm.
Kaya nagmana. Tres. Tungit-tungit.
Meron, pinagmanahan.
May gamot mo na namin. Hindi pa pwede, mamaya pa.
Pa. Han!
Gusto ko na to. Walang ulan.
Ayan, pwede nang mag-noodles. Guys, pwede na mag-noodles muna.
Okay, te? Balik ako sa ano ko. Pwede na tong
Ay, excited ako. May sticker na. Salamat po!
Teka lang, hintayin mo muna sila dyan. Tingnan niyo sa gilid ah.